Hello guys, uh, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay iniimbitahan tayo na pumunta sa fish cage. Dito po inaalagaan guys yung mga bangos. Ngayon mag-harvest sila. Uh, titingnan natin, punta tayo, samahan nyo kami para makita din natin kung paano mag-harvest ng bangos.
Ito po yung, ah, sinama lang po kami ng tiyahin ng asawa ko para daw makita namin yung kung paano mag-harvest ng mga bangus. Harvest time nila ngayon kaya sama na tayo para masaksihan natin kung paano nila harvestin yung mga bangus dito. Hmm. Yan, sila po yung magsasama sa amin sa kanilang fish cage. <laughs> Yan, ito na yung pupuntahan natin.
Okay. Dito. Okay. Diyan, okay.
Yan, naglilim si Mama.
Okay, dagwa itong
Baka lumubog tayo eh, pag dumami yung tubig. <laughs>
Gabi pala tayo.
Pero pag ito, yun, hindi na kaya. Kaya na. Ah, kita.
Taas mo.
Ito guys, nandito na tayo sa fish cage, ano. Ah, ito, ganito po siya kalawak. Tapos, ito na po yung mga isda guys. O, ayan. Ang lalaki na nila. Ah, limang buwan nila itong inaalagaan guys. Kaya ngayon, iha-harvest na nila. Mamaya, panoorin nyo po hanggang sa dulo at makikita natin kung paano nila ito haharvestin. And ito guys, papakita rin namin sa inyo. Kasi mag-uulam kami ng bangos mamaya. Pero sa ngayon, siguro kasi mahirap pa mang ano eh, wala pa yung yelo, inaantay pa namin. So ang gagawin namin habang nag-aantay, manghuhuli muna kami ng bangos para kakainin namin pang-ulam. Tapos para matikman din namin kung ano ba ang lasa ng bangus dito sa Mindanao. Kasi sabi nila, masarap daw talaga ang bangos dito sa Mindanao. Ito guys, paking, panoorin niyo po hanggang sa dulo. Dahil ma- maraming bangus dito, kaya lang hindi pa nakuha.
Sa mo.
So, ang kakainin muna namin mamaya ay saging na saba. Yan oh. Ang lalaki na nila guys. Oh.
Talaga ba daw?
Kung ang sarap guys pag may ganito kang ano, kukuha ka na lang. Ayun oh.
Oh, di ba? Ang lalaki na nila. Punta kayo dito guys, libre lang.
Alagaan, eh, ilang buwan yan siya inalagaan?
Ano? Mga pila na kabulan te nga kuan? Lima. Sa loob ng five months, ganyan na siya kalaki. Ayan guys, manghuhuli tayo dahil uulamin.
Sige, muda kaya trenta. Sige.
Yun ako.
<clears throat>
Sige, check. Nakaw.
Taga.
Oy guys, tipilik-pilik guys. Ikot te. Ikaw ka singko niya.
Yun na.
Singko rin mo ha. Ha? Lagay. Yes. Pagdala sudlanan ba?
Ayan guys, may nahuli na tayo pang ulam. Ang sarap na ito. Ayun guys, oh. Da. Isa pa. Nahuli na isa.
Alam nila pag mahuli sila ni.
Mm.
Ayun, dun, ang dami. Oh. Ang galing.
Ayun guys, oh. Ayun. Ayun, may nahuli na kami guys. Pang ulam.
Tatlo.
Tatlo.
Ano, tatlo na. <laughs>
Para dumami. Ayun.
Wala pa sunod.
Meron ba?
Ayun.
Ayun guys, ha.
Dalawa. Pero,
Ito po guys, oh. Dito may nahuli na naman dito sa kabila.
yun, nahuli na naman to.
Hindi ko makawala eh guys.
Dali, baka makawala.
Ayun na guys. Ayan, nahuli na. Hindi na makawala.
Sabihin mo, ito yung mama ni Uy.
Sa kay awal nag-asap kayo kay.
Ah. <laughs> Yeah. Uy! Maghot man.
Ito guys, habang inaantay pa rin natin yung yelo dahil hindi natin pwedeng kukunin daw yung bangus hanggat wala yung yelo dahil baka masira, dahil ibabiyahe pa po yan ng medyo malayo-layo din, mga uh, kalahati o isang oras. Ngayon, andito na, luto na yung bangus natin at ito na nga, kumakain na kami. Ang sarap talaga ng bangus nito guys. Natikman ko na ang bangus ng Mindanao. Napakasarap guys. Ibang-iba talaga sa lasa ng bangus ng Maynila. Ayan, ang sarap ng kain namin dito.
Diri na nga naaptan mi kanaway, pero tinggakos na iglot anang haligi. Kay wa wa ko no.
Yan, hinahak, ano na nila, kinukuha na nila yung ano, panghuli ng isda. Laki ng net. Yan ang lang, itutok mo lang.
Sige, nang katibang.
Yan, nagpe-prepare na po sila para sa paghuhuli nila, pag-harvest nila ng bangus. Marunong kumuha po.
Ayan na guys, ito na, inumpisahan na nila yung paghuli sa mga bangos. Antayin natin mamaya guys, makikita natin kung gaano karami at kung gaano kaganda tingnan yung mga bangus na nahuli. Napakarami. Ayan na po guys, oh, unti-unti na silang naiipon. Napakarami. Ayan na guys, nakikita na natin ang daming bangus talaga. Alam mo, ang sarap mabuhay sana dito sa probinsya eh. Kasi fresh yung bangus. At pag natikman mo yung bangus, lalo na yung bagong ahon lang, tas iihawin mo, ang sarap.
Ayan na guys, eto na. Ang dami oh. Yan, kinakarga na nila guys. Yan yung bangka na kakargahan, tas lalagyan ng yelo, tas dadalhin na namin yan kung saan babagsak yung mga bangus. At yung bangus naman na dadalhin doon is, yun naman yung magdi-deliver kung saan saang mga lugar na halimbawa, mga malalaking palengke, ganon. Pero dito nanggagaling yung mga bangus guys. Ito, tingnan nyo. Punong-puno yan guys. Mga siguro mga tatlo o apat na bangka, mapupuno yan hanggang mamaya. Pero sa video ito ay ang ipapakita namin kung ano lang yung nakita natin ngayon kasi ito lang naman talaga ang, ang mga ginagawa sa mga nag-harvest ng bangos. Ganyan lang. So kung gust- nagustuhan nyo, like nyo lang po at maglagay ng comment. Salamat!